Sapul sa C C T V ang pagbangga ng isang S U V sa isang pedicab at puno sa Paco, Maynila. Ang driver ng S U V inatake pala sa puso habang nagmamaneho. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa kuha ng C C T V, pasado alas singko ng hapon nitong Sabado, makikita ang puting S U V na huminto sa gitna ng Onyx Street sa Paco, Maynila. Nilagpasan ito ng pedicab at ng isa pang S U V. Maya-maya biglang umandar at humarurot ang puting sasakyan. Nabundol ang pedicab saka sumalpok ang S U V sa puno. Ilang saglit pa, bumaba sa sasakyan ang isang sugatang pasahero. Binuksan niya ang pinto sa likod ng S U V, saka ibinaba ang isa pang pasaherong senior citizen. Sugatan din siya. Base sa investigasyon,
Inatake daw po ng, sa puso yung driver ng S U V. Nung bigla siyang biglang natake, imbis na preno yung tapakan, is baka natapakan yung gasolina, kaya bigla siyang dumidiretso.
ayon pa sa mga otoridad, nagbalak ang driver ng S U V na itabi ang sasakyan dahil masama na ang kanyang pakiramdam. Yun nga lang, wala siyang mahanap na pwesto. Kabilang sa mga isinugod sa ospital, ang dalawang senior citizen na sakay ng pedicab at ang nabaliang driver nito. Sa ngayon, maayos naman na ang lagay ng anim na sugatan. Ligtas din ang inataking driver. Nagkaaregluhan naman ang mga biktima at may-ari ng S U V. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.